Wow, ano pangalan? Yana, tama? Okay, Yana, ilang taong ka na?
Five.
Five. Anong gamit mong toothpaste? Ano ba talaga? Four. O, anong gamit mong toothpaste?
Four.
Oo nga, tapos na nga yung tanong ko. <laughs> Anong gamit mong toothpaste?
Zero.
O, Sunrock ba? Ang ganda. <laughs> Sunrock. <laughs> At sa mga bagong dating nga po pala natin sa maganda nga po, welcome to Jollibee. Hindi po pala first birthday. Ate, nag-aaral ka na ba? Saan ka pumapasok?
Sa kapitbahay.
Wow, sa kapitbahay lang? Doon ka nag-aaral? Very good. Anong pangalan ng teacher mo?
Teacher Mac.
Teacher Mac, kapatid ni Meg?
Opo.
Opo daw. <laughs> Ate, ko naman natin dahil sa nag-aaral ka na ng pangarap mo paglaki mo, maging isang
Nanay.
o, maging isang nanay. <laughs> Ang taas ng pangarap mo, ha? Ano ginagawa ng isang nanay?
Katabi si tatay.
Wow! Tama po ba mga nanay? Katabi si tatay? <laughs> Very good answer, ha? <laughs> Alright, ready? Shout out, Badalian! Go!
Go!
Ginaya mo lang ako. <laughs> Sabi mo, Happy Birthday, Lian! Go!
Happy birthday, Lian!
Wow, nakailan? eighteen counts, sayang. Nakailan ka? twenty-five. Bigyan na lang natin siya ng consolation prize kasi natuwa naman ako sa kanya kahit papano.